Magandang araw! Narito na ang ating aralin sa G M R C Quarter two, Week three, Day two. Layunin na tutukoy ang mga paraan na ligtas na pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya na isasaalang-alang na ang pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya ay indikasyon ng paggalang sa kanila. Ngayon ay ipapakita ko muli ang mga larawan na tinalakay natin kahapon ng mga paraan ng pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya. Pagpunas ng gamit kasama si ate. Pagdilig ng halaman kasama si Lola. Ito ay ilan sa mga paraan ng pagtulong sa nakakatanda. Bakit mo tinutulungan ang mga nakakatandang miyembro ng iyong pamilya? Sige nga, sabihin mo nga sa akin. Ito ba ay dahil sa may ibibigay sila sa inyo? Meron ba kay, ito ba ay dahil sa meron silang award na ibibigay sa inyo o dahil sa ito ay tamang gawain? Ayan. So, tumutulong tayo dapat ng walang kapalit. Hindi tayo tutulong kasi meron ibibigay na award sa inyo. No, kailangan nating isaisip na ang pagtulong ay isang mabuting gawain. Kaya tayo tutulong, hindi dahil sa may kapalit. Ito ano? Sa araw na ito, inaasahang matutukoy ninyo ang mga ligtas na paraan ng pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya. Inaasahan din na maisasaalang-alang ang pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya ay indikasyon ng paggalang sa kanila. So, hindi tayo tutulong dahil may hinihingi tayo sa kanila, kundi dahil ito ay isang indikasyon na mahal at ginagalang natin ang matatanda. Ngayon, makinig sa ating gagawin. Ipapakita ko sa inyo ang larawan o sasabihin niyo lang kung ligtas o hindi ligtas yung mga ipapakita ko. Okay? Ano kaya ito? Ligtas kaya ito o hindi? Siyempre, ito ay ligtas. Yan. Ligtas ang pagtulong sa pagwawalis. Ito naman, pagpupunas. O, isa rin tong paraan upang ipakita ang ligtas na pagtulong. Paghuhugas. O, isa rin tong ligtas na pagtulong. Yan. Kasi basta may kasama kayong matatanda. Pagtatapon ng basura. Isang paraan din ito ng ligtas na pagtulong. Pagdidilig ng halaman. Ito rin ay mga isa sa ligtas na paraan ng pagtulong.
Pagmamap. Yan. Mas ligtas nga kung kayo ang gagawa kaysa yung matatanda kasi mamaya madulas sila, so delikado sa kanilang uh, katawan. Pagligpit ng higaan, syempre ligtas ito na gawain. Tandaan, mahalagang tandaan ang mga ligtas na pamamaraan ng pagtulong sa mga nakakatanda. Kasi may ilang pagtulong na hindi ligtas. Ngayon, o yan, eto, sabihin nyo ulit kung ligtas ba o hindi ligtas. Eto. Ayan, so hindi ito ligtas. Ang paglalaro ng apoy ay hindi ligtas. Halimbawa din, magluluto kayo sa kalan o hindi yun ligtas, lalo na kung wala kayong kasamang matanda. Kung gusto nyong matutong magluto, pwede nyong panoorin ng magulang nyo kung paano siya magluto. At kapag kayo ay nasa tamang edad na, maaari nyo na yung gawing mag-isa. Eto, ligtas ba ito o hindi? Siyempre, ligtas yan. So ngayon mga bata, narito pa ang mga paraan na hindi ligtas na pagtulong. Halimbawa, mamamalansya kayo. Gusto nyong mamalansya, isasaksak nyo yung palantsahan. Dapat hindi muna, ano, kasi hindi pa kayo ganong ka-eksperto para mamalansya. Mabigat yung plancha. Dapat wala pa kayong sapat na lakas para hawakan to. At saka pinag-aaralan pa yan pag grade four kayo sa inyong T L E class. So doon, yan, tuturuan kayo. Pero sa ngayon, hindi muna. Saka hindi rin ligtas kapag nagsaksak kayo ng mga uh, mga appliances sa, sa kuryente, no, ay sa saksakan. So kailangan nandun yung matatanda kasi may mga pangyayari na nagsaksak, hindi tama, nagkaroon ng sunog. Play yon. Tapos yung L P G, kapag uh, wag niyong paglalaruan, ito yung gas dit na tumutulong para magkaroon ng apoy ang kalan. Yan. So dapat laging ligtas ang ating mga gagawin. Eto pa, pagbibigay ng gamot kay lolo o lola na walang pahintulot ng doktor. So dapat bago mo painumin si lolo o lola ng doktor, siguraduhin mo na ito talaga yung gamot niya kasi kapag nagkamali, maaaring lumala pa ang kanyang sakit. Okay, yan. Pag-abot ng paputok o kwitis kay kuya. O syempre, yung mga paputok, hindi yan ligtas. Kasi, halimbawa, bagong taon, inutusan ka ng kuya mo na kunin yung paputok. Mamaya, Uh, may mangyaring hindi tama, biglang pumutok, hawak mo yung kwitis. O, ano nga ba ang ligtas? Ito ay sitwasyon na malayo sa panganib. So, hindi ka mapapahamak kahit gawin mo ito. Next, kapag sinaman sinabi nating hindi ligtas, ito ay sitwasyong mapanganib at magdadala sa iyo sa hindi magandang pangyayari o kapahamakan.
Mahalaga na matukoy natin ang pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya dahil ito'y indikasyon ng panga-, pang-, paggalang sa kanila, ngunit dapat nating siguraduhin na ligtas ang ating pagtulong. Halimbawa naman, pinaabot sa iyo ang kutsilyo. O medyo delikado yon kasi halimbawa madapa ka, eh maliit pa kayo, tas mabigat halimbawa yung pinakuhang kutsilyo. Yeah, maaaring matamaan kayo kung saang parte ng katawan. So, hindi yun ligtas. O kaya naman, gusto nyong tumulong sa pagluluto ng pagkain, gusto nyong maghiwa nung hinihiwa ni nanay. Hindi yun ligtas. Kasi wala pang sapat na lakas ang inyong kamay para kontrolin ang kutsilyo. Ngayon, nais kong buuin ninyo ang pangungusap. Ako ay batang, o, sabihin nyo, matulungin. Ako ay tumutulong sa akin. O, sabihin nyo nga kanino kayo madalas tumutulong. Pwedeng sa nanay, tatay, ate, kuya, lolo o lola, o maging sa tiyo at tiya nyo. O maging sa guro nyo. Ako ay tumutulong sa ligtas na paraan katulad ng, o ano ang mga ligtas na paraan ng iyong pagtulong? Maaaring pagwalis, pagtutupi, pagdidilig, paghuhugas, pagpupunas, maraming iba't ibang paraan. Pwede rin na pag inuutusan kayo na bumili, di ba? So, ano ang nararamdaman o damdamin nyo habang ginagawa nyo ang mga pagtulong na yon sa nakakatanda? Kayo ba'y nagagalit, nagdadabog, o masaya? So, dapat kayo ay masaya kasi ito ay tamang gawain. Bakit mahalaga na tumulong sa mga nakakatanda sa ating pamilya? Kagaya ng sabi ko, ito ay indikasyon ng paggalang at pagmamahal sa kanila. Matulungin. O, pag sinabi nating matulungin, ito ay pagbibigay ng mabuting paggawa para sa kapakanan ng kapwa. Kailangan ng pagiging matulungin ay nagdudulot ng mabuti. Yan, o mabuti, hindi masama. Bawa, meron ka nakita na bata na may gusto siyang kunin na laruan. Sabi niya, tutulungan mo naman ako, kukunin ko yung laruan na yun, gustong gusto ko kasi. Tinulungan mo siya, pero hindi yun tamang pagtulong kasi hindi maganda ang magiging resulta. Magalang. O pag sinabi nating magalang, ito'y mapitagang, mapitagang naki, na, sa kilos at pananalita sa matatanda o nakakatanda. Yan, magalang, no? So muli, babasahin ko ang mga paraan ng pagtulong sa mga gawain ng pamilya sa tahanan. Pagtulong kay Lola sa pagwawalis ng sahig, pagtulong kay ate sa pagpumunas sa, ng gamit, pagtulong kay kuya sa paghuhugas ng plato, pagtulong kay tatay sa pagtapon ng basura, pagtulong kay nanay sa paglilinis ng sahig, pagtulong kay lola sa pagdidilig ng halaman, at pagtulong kay tiya sa pagliligpit ng higaan.
Ngayon, sagutan niyo ito. Lagyan ng check kung ang larawan ay nagpapakita ng ligtas na gawain at X kung hindi ligtas na gawain at nangangailangan ng pagtulong ng miyembro ng pamilya. O, yan. Sa unang larawan, naghuhugas ng pinggan, check or X. O, syempre ito ay check. Ligtas yan na gawain. Number two. O, ito ay check. Number three. X. O, yan. Naghihiwa siya. So, tapos, nasugatan siya. Next, number four. So, ito ay X kasi nagsasaksak ng plug ng kung ano mang isasaksak niya dito, no? Sa kuryente. So, hindi yan ligtas. Next. Hindi rin ito ligtas. Mamamalansya siya. O pwedeng magkasunog kasi kapag ka hindi nyo alam kung paano to gamitin. At saka, tapos nakalimutan nyo tanggalin yung saksak. O maaaring mapahamak ang bawat isa. Next. O ito ay check kasi nagtutupi ng damit. Yan. Naway may natutunan kayo ngayong araw na ito. Hanggang sa muli. Paalam!